The ICC has issued a warrant against Senator Bato de la Rosa.
Yun, confirmed. Sinabi na nga ni Ombudsman Boying Remulla na meron ng arrest warrant si Senador Bato de la Rosa galing daw sa
Rosa.
Warrant of arrest.
Warrant of arrest.
Warrant.
At yan ay
ICC to, no? International Criminal Court, no?
Ayun, galing nga mismo sa International Criminal Court, mga idol. Gaano ba katotoo kaya ito? Baka bigla na naman tong aarestuhin si Bato de la Rosa, kagaya kay Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. Pakinggan natin, mga idol, ang mga buong kwento dito dahil kakapasok lang po ito na balita na ano kayang purpose nila dito, bakit ito na naman ngayon ang dito naman sila nakapokus. Dito naman sila nakapokus, mga idol. Panoorin natin.
Oo.
Ombudsman, sinasabi mo nga kahit na wala na yan sa iyong current jurisdiction as ombudsman, di ba ito ay public interest? So yan ba ay confirmed na, Ombudsman?
I think so. I would say so. Na I have it in good authority.
Oo.
Na
Meron siyang, labas sa jurisdiction, pero meron na siyang good authority.
May nakipag-usap sa akin kanina na kaya na-late ako eh, may binalita lang
Oo.
Oh, nagtrabaho ka muna.
sa akin.
Oo.
Oh, trabaho muna. Oo.
So paano
Hindi.
Hindi kasi ano yan eh.
ba ang
Ngayon, ang proseso kasi niyan,
Oo.
Nagbago.
ano na, bago na kasi.
Nagbago, nagbago.
Nung October 1, naglabas na ng new rules on extradition ang Supreme Court.
Ang Supreme Court, okay.
So this is an extradition issue.
Extraditable ano to, offense.
Extraditable offense.
Offense? Oo.
Oo.
Kasi
Extraditable offense.
I remember recently yata, merong
Ang tawag dyan kay Senator Bato would be an extraditee.
Extradite.
extraditee.
Oo.
Parang may inisyong guidance ba o decision o rules
Hindi, rules. May bagong rules na ang Supreme Court
Rules, rules.
yung Supreme Court, di ba, tungkol dito.
tungkol dito. Oo. Para malinaw na lahat.
On extradition cases.
Oo.
So ito papatak as an extradition case.
Oh, yun ang lalabas dyan.
At the government to be able to implement this, dapat sundin
Oo.
Yung na
yung nasa guidelines ng Supreme Court na
Yes.
bagong
bago.
Kasi nga, hindi na tayo member ng Rome Statute.
guidelines.
Oo.
Wala na tayong treaty with the ICC.
ICC, yes.
Although we respect the ICC as a legitimate foreign court.
Was a body.
Oo.
Yan, magre-request na sila ng extradition.
Okay.
Doon na tayo papunta.
So ano naman
Ang mangyayari dyan, they will have to file it with the DOJ through the Office of the Chief State Counsel.
So, mahabang proseso pa to. Ganon din kaya yung ginawa nila sa ano, sa kay dating Pangulong Duterte, pero napakatahimik naman nung pag-aresto na yun, di ba? Wala tayong mga palatandaan, wala tayong mga kumbaga mga usap-usapan, yung mga chismis na ganito aarestuhin, nga nabigla na lang tayo. Pero ito ngayon bago kay Senador Bato de la Rosa, pinag-uusapan na.
Bakit kaya?
Sila ang mag-uusap and the Solicitor General will be called to represent the government.
Meaning ICC. ICC will be the one filing.
Ano tawag doon?
Oh, filing.
Ano ang tawag doon kung extradite?
ICC.
Email request yan eh. Email request.
Kung extradite si Senator Oh, yung requesting party.
Oh, so, requesting party.
ICC.
Oh, ICC ang requesting party.
So they will have to pass dun sa mga channels na based on the guidelines and rules recently issued by the Supreme Court.
ICC ang Guidelines, yung guidelines, yung rules. By the Supreme Court.
Ayun.
Ngayon, ang tanong ko naman, siyempre, di ba, just to be kwan, ano naman ang legal na mga proseso na pwedeng sundin ni Senator Bato?
Siyempre, he will have to, ano,
Yung Supreme Court.
Yun nga, dapat meron ding legalities na sa side ni Senador Bato de la Rosa para may laban naman.
He will also have to follow the rules.
Oo.
Basta may request sa kanya, he will have to appear.
Pwede niya i-contest.
Oh, but he will have to appear.
Yeah.
Okay.
Oo. Para to defend his rights.
Hindi naman yung Hindi naman yung abrupt na, 'di ba, bigla siyang
To protect his rights.
Hindi, may process.
arestuhin. Hindi na pwede.
Yun nga, yung nakakatakot doon. Baka naman katulad din kay Pangulong Duterte na bigla-bigla na lang aarestuhin, bigla na lang sasakay sa eroplano. Ito, maganda tong pinag-usapan nila dahil may laban pala si Bato de la Rosa, si Senador, dahil dadaan siguro sa due process.
Pwede yun.
May process.
Dahil doon sa bagong kinlarify ng Supreme Court.
Bagong rules ng Supreme Court.
So kailangan ng sundin yung mga yon.
Oh, dapat lang.
Oh, with the new Supreme Court circular kasi, ay, nag-provide na ng procedure.
Dapat lang.
Oo.
So, ito, proseso. May bagong proseso na inilatag ang Korte Suprema.
Oo.
Ito susundin ngayon.
Oh, wala nang ano, wala nang hulaan.
Oo.
Oo. So, wala nang question.
At ngayon,
Hindi na, wala na.
Salamat naman at idadaan din nila sa due process kasi yun naman talaga ang dapat eh. Bilang isang Pilipino, kung dapat idadaan nila sa due process.
Ang maraming naglalaro, at tama-tama, nandiyan si Ombudsman at ito si IG. Di ba? Eh, marami kasing hindi masyadong kumbaga masyadong nalilinawan. Doon sa hindi na tayo miyembro ng ICC pero pwede pa ding mag-request yung ICC ng gano'n. Bakit pa po pwede yung gano'n, Ombudsman, IG?
Meron tayong batas eh. Yung batas natin,
Yun nga, hindi na tayo miyembro ng ICC tapos parang saklaw pa rin. Ito, masasagot naman yan ni Ombudsman.
Republic Act 9851 recognizes foreign bodies that may take cognizance of cases that are triable here and triable there.
Oo. In other words,
Under international humanitarian law.
Oh, under international humanitarian
Humanitarian law.
In other words, yung kaso na ibinibintang kay Senator Bato ay krimen din dito sa ating bansa.
law. Oh, ito rin yung ano, kalakip to ng kaso ni dating Pangulong Duterte.
Yes.
Ayun na nga. Doon pa rin nila kukunin yung asunto. Mas sa mga nangyayari doon sa noon Sa war on drugs. So ayun na nga mga kababayan, nalinawan tayo dahil meron naman ng bagong issue ngayon dahil dito kay Bato de la Rosa at saka nakapagtataka din, di ba?